Umaga pa lang ay nakabusangot na ang aking mukha kasi sobrang init ba, day. Ang oras na iyan, day, ay alas sais siguro, day, o wala pang six kahit hindi kayo nagtanong, day. Gumawa ako ng breakfast mga inday kasi nga pagkatapos ng breakfast ay maaga kong ilabas ang aking mga anak kasi sobrang init mga inday, piliin ko na lang talaga na maaga maglabas, day. Kasi mga inday, kung lalabas ka dito ng mga alas diyes, day, ay sunog ka na, day. Or mareklamo lang talaga ako sa buhay, day, kasi hindi ako lagi naglalabas, day ba. So lagi man ako naglalabas, day, pero iba talaga yung init, day oy. So umaga ay magluto ako ng breakfast and sa mga panahon na yan inday o ay dala-dala ko si white cream dahil ipapakita ko sa inyo yan si instant cream, day.
In
Instant white pala, day. Ito talaga ay maganda, day, kung hindi naman nagpantay ang inyong color. Yan kasi ay instant, ay hindi talaga yan forever, day, kasi walang forever. Fast forward, papunta kami doon sa park kung saan ay pwede ko silang patakbo-takbuhin ng mga two hours. Hindi kasi maganda mga inday na ang mga bata ay nasa loob lang ng bahay.
Wala.
Wala lang, senior ko lang sa inyo. At pansinin niyo mga inday, pag nasa loob ng bahay at lagi nakagadget, parang lagi silang pagod, para laging nangihina. Pero pag nasinanay nyo na ng ganyan mga inday, ay pag nilabas nyo na tapos sanay sila sa ligid-ligid ba, day, ay madali silang magkasakit. Based in my experience lang naman yan mga inday, no? Nasa sa inyo na yan mga inday kung maniwala kayo sa akin o hindi. Pero yun po ang ma-share ko sa inyo. Sobrang init ito mga inday, mga eight plus na yan ng umaga pero may nag-picture taking pa, day. So fast forward mga inday ay pagkatapos namin doon naglaro sa park ay tamang-tama magbukas na itong mga store mga nine thirty or alas nuwebe ba. So mga ten andyan na kami mga inday. Sa drugstore pa lang yan mga inday kasi dito ay mabili mo na lahat mula sa pagkain ng hayop hanggang sa pagkain ng mga tao. Meron ding mga kung ano-anong mga anik-anik dyan mga inday, mga pampaganda at saka gamot at saka pagkain. Ang binili ko ay itong pang sunscreen natin. Tapos mag-uwi na tayo dahil pero hindi man talaga pwedeng hindi mag-uwi kung hindi walang mabitbit tong dalawang batang di masupil. So pagbigyan natin dahil alam mo naman sa kanila yung mga bata, hindi naman babalik yan sa pagkabata. Kunti lang binili natin pero umabot ng apat na libo hap, malapit.
Nagtaka naman ako bakit gano'n naman ang nabayaran ko, uy.
Fast forward mga inday, nandyan na kami sa bahay pero hindi pa tapos ang aking kuratsa dyan ba. So yung suot ko mga inday ay pan, nagtulog ko pa yan kagabi. Pinantulog ko pa yan, wala naman sigurong aamoy sa akin at saka hindi naman siya halatang pantulog.
So pagkagaling naman ako na malengke at wala naman tayong katulong, kaya tayo talaga ang maglagay dito sa ref. Bago pala ako umuwi, pala kami umuwi, ay dumaan kami ng dalawang store, namili na kung ano mga pagkain pang summer. May mga gulay at saka yung mga palamig katulad ng mga prutas na malamig at saka mga ice cream. Mga oras na yan, Inday, mga alas onse na malapit siguro yan. So alam nyo na pag malapit ng alas onse ay tanghali na, di ba? So pagkatapos ko yan ilagay lahat ng mga pinamili ko, ang, ang susunod kong gagawin dyan mga Inday ay maggawa ako ng pagkain ng pang-lunch.
Ba.
Habang nagbo-voice over pala ako nito mga Inday, hinaan kong boses ko kaya tulog naman ang mga tao day. Bumili pala ako ng mga frozen na pagkain na ready to eat na kasi minsan wala na akong oras, iyan na lang ang ipapakain ko sa kanila. Lalo na yung anak ko at saka yung asawa ko na nag-uubento or nagbaba. Kaya malaking tulong yung may mga frozen na ready to eat na pagkain.
Baon. Kain.
Tapos itong hugasin, napakarami kanina pang maaga. Hindi pa nga ako tapos mga Inday, sasampay ko na muna itong mga pinag, ano ko, pinaglabahan ko. Fast forward ay pinakain ko ng aking mga bulilit. Ito ay wala silang ganang kumain pag mainit dito sa Japan. Sobrang init, wala ka talagang ganang kumain. Kaya ang inahanda ko sa kanila ay halos mga malamig na pagkain. Sa ganung paraan ay maibsan ang init.
Kain.
At ito naman ipapakita ko sa inyo ang aking biko na itim or brown or ano ba yan.
Yan.
Niluto ko yan kahapon, yan ang aking biko sa langis, hindi biko sa latik. Salamat pala palagi mga Inday sa inyong palaging panonood. Bye!